Talagang wrestling na to, manloloko, no? Manloloko talaga to eh. Tignan nyo gagawin ng mga kulangot na to. Tignan nyo. Tignan nyo, tignan nyo. Oh, ano yun? Oh, ano yun? Hindi man tumama pero bumagsak. Kulangot talaga. Isa pa to, isa pa to. Check it, check. Oh, di man tumama eh. Pinagloloko tayo ng mga kulangot na to. Oh. See? One more time. Oh, asaan? Asaan ang tama? Sila yung may tama sa utak. Kita mo to, nirehearse talaga to sabay. At ito pa, ito pa. Oh, hindi man tumama sa flooring eh. Oh, anong ginawa nila? Parang inamoy lang yung sausage eh. Oh, tinan nyo. Inaamoy yung sausage. Oh, di ba? Oh, inamoy eh. Gustong gusto eh. Ito naman, ginawang kabayo ang kamay.